Magandang araw po. Panibagong araw na naman. Katatapos lang dumaan ng matinding hagupit ng hangin. At saka meron kasamang malakas na buhos ng ulan. Andito ako ngayon sa aking munting gulayan. Hindi maganda yung kalagayan. Medyo tagilid yung mga pananim ko. Ayun o, yung mga dahon niya parang pinag tagpi-tagpi. Mga dahon ng saging. Ito, oh, nabuwal. Ayun. Pwede pa. Yan. Yun. Pwede pa siguro to. Yun. Nab nabuwal siya. Tukurin ko kaya. Lagyan ko ng tukod. Yun. Ayaw. Oh, meron dito tukod. Lagyan ko para di siya masyado matumba. Yun. Pansamantala lang muna. Ayusin ko tong mga pananim ko sa susunod na araw. Hindi maganda yung bungad ng umaga. Yan o. Mga nagsitumbahan. Hindi maganda. Wasak-wasak. Yung mga pananim ko na mga kasaba. Yun o. Nagsitumbahan. Yun, yung sigarilyas ko. Yung balag niya, tumba.
Malakas yung hangin. Bandang alas dos ng madaling araw. Tumama. Gabi. Uh, madaling araw. Nagmamadaling araw siya. Yun. Mayroon ba ditong mga bunga? Nawasak, nasira. Nagsitumbahan, no? Wala talaga. Pag dumaan ng isang hangin na malakas, lalapag talaga yung mga pananim. Hindi makakatayo. Dadapa talaga siya pag yung mga yung hangin ay malakas. You know? Wala yung mga sigarilyas ko. Tumba yung mga balag niya o pagapangan. So, yan lang po muna. Maraming salamat po sa pag pa, pa, pa- panonood. Susunod na araw aayusin ko to, yung mga pananim ko.